Hello guys. Magbalot og budbod guys. Alam niyo yung budbod? Yan, ito budbod ng Arabo to. Ito yung su ano, suman ng Arabo. Hindi man makita. Hmm. Hmm. Gagmayon ra nahong aron ano ba? Aron dili sayang. Kasi yung mga bata mukaon pagdako itapon ra unya. Mahal ra ba jud ni yung bugas, tapos yung dahon na do. Pero gusto-gusto nila to. Ano yun oh, dahon na ano yan, dahon sa grapes na preserve. Kaya guys, sa mga nandyan sa mga ibang bansa, kung may mga dahon kayo na grapes, pwede nyo i-preserve sa ano, ibabad ba sa asin sa tubig para mulambot yung dahon. Ibabad nyo na mga ilang ma, mga ilang buwan na para mulambot. Tapos gawin mo yung ganito. Tanungin nyo kung masarap. Yes, masarap. Masarap to. Mahal nga to pag ano, pag bibilhin sa mga nagtitinda ng ganito, mahal. Pero dito sa bahay, gumagawa lang kami kasi marunong man kami gumawa. Ako marunong man akong gumawa. Kaya, hindi na sila bumibili. Ako na lang gumagawa. Pero bumili lang sila ng mga ganito dahon. Ako lang gumagawa ng mga ano, toppings. Ano na naman yan? Bugas na ano? Bugas na uh, masri. Egyptian, Egyptian rice kasi malambot siya. Oo, kailangan Egyptian rice ang gagamitin mo kasi malambot yung bigas. Hindi siya, masarap siya. Tapos, gisa mo lang sa ano, sibuyas, kamatis, uh, green pepper, tapos lag, tapos um, chicken cubes, tapos yung ano, Arabic spicy. Kung wala kayong Arabic spicy, di magic sarap. Tapos ano, siyempre ang ang pinaka-main kasi aslom man yung pagkauna, asim-asim na matamis-tamis. Lagyan mo kunting ano, asukal. Tapos kung mayroon kayong dips roman, yung yung ano, yung uh, ano yan? Yung roman na sauce na sa bote. Kung wala naman kayong ganon, lemon, lemon na juice.
Kung tapos kung wala naman kayong lemon, di, kung mayroon kayong mga sampalok, ilaga nyo yung sampalok, kunin nyo yung katas, yun ang ilagay nyo sa ano, pag ano, pag laga nito, kasi kailangan to lutuin ng isang oras hanggang malambot yung dahon. Hanggang malambot siya. Yung iba naman nang gumagawa nito, nilalagyan ng ano, giniling. Lalo na yung mga ano, yung mga Turkey, mga Turkey na tao o kaya Lebanese. Ito kasi ang tradisyonal na mga pagkain sa mga Turkey, Libani, Lebanon. Yung iba pag nagluto nito, nilalagyan ng giniling, tapos habang nilalaga nila, nilalagyan nila ng karne sa ano. Oo, para yung malasa. Ganun sila, yung iba. Dito naman sa bahay, dito naman sa mga dito sa Middle East, sa Saudi. Ay, yung iba hindi gumagamit, hindi nilalagyan yung karne, karne na may bigas. Bigas lang. Bigas lang, pero yung iba, nilalagyan ng giniling. Yung sa amin, hindi, ayaw nila yung ano, may giniling, bigas lang. Nung isang araw, nagbalot din ako ng ano, yung cabbage, oh, margop. Ganito din yung style. Ganito din yung style, yung bigas din. Gisa mo lang. Mm-mm. Kaya yung margop naman, hindi masyado maasim ang timpla. Ito ang maasim siya. Na matamis-tamis. Kasi lemon at lemon ang i-ano mo dito. Ang isabaw at saka kunting tubig. Eh, dito naman sa bahay, ayaw nila ng lemon. Ano ang ginagamit namin para maasim? May lemon kaming powder. Tapos, Roman na sauce na sa bote. Yun ang ano, pang-asim. Masarap guys. Tapos lalo, masarap lagyan ng ano, chili powder. Masarap yung maanghang-anghang na matamis. Hmm. Yan ang bodbod o Arabo. Hindi to mawala-wala diri sa mga bahay nila diri, mao nila mga pagkaon diri, mga side dishes nila diri. Nung una, pag gumawa ko nito, nakakakuti, oh, kanang ano ba? Pero nung nasanay na ako, baliwala lang kasi nasanay na yung kamay ko sa pagka-roll. Nasanay na yung kamay ko.
Diba? Ganun, uh, madali lang naman gawin. Sabihin niyo, nagkakamay ako. Malinis po yung kamay ko. Naghuhugas po ako bago ko magbalot. At saka dito sa amo ko, hindi naman masilan. Excuse na lang sa mga masilan dyan. Malinis po ang kamay ko. Masarap kasi pag nag, <laughs> pag nagkamay, nagbalot kasi madiin mo yung ano, madiin mo talaga yung pag-roll. Hindi na usong ah, gloves na. Wala man problema rito sa mga amo ko. Saka mali, alam naman nila, malinis ang kamay ko. Namuti na nga itong kamay sa kukahugas ng sabon saka ano. Sa mga maarte, ah, pasensya na. <laughs> Kamu nalay himo sa inyo. Ano, dahon of grapes yan. Sa mga nandiyan sa ibang lugar na may mga dahon ng grapes, i-preserve niyo tapos gawin niyo ganito. Hindi na. Pag nasanay ka ng kumain nito, hahanapin mo kasi masarap yan. Kung masarap to, mas masarap ako. Oh. Budbod ng Arabe. Budbod sa Arabo. Budbod sa Arabo. Ng mga Arabo. Budbod nila. Ang tawag nito ay warag, warag dahon. Inab, grapes. Oh, warag inab with rice. Kunti pa nga yung nabalot ko. Ito yung ano ko, toppings. Ayan. Ayan, bigas. Maginisa na yan. Mapula-pula yan kasi may tomato paste, may kamatis, sibuyas. Tapos, ito yung, yung dahon. Ng, ayan yung bigas na may timplado na. Pula yan kasi may tomato paste, kamatis. Ayan, sa Dips Romance. Ayan naman yung dahon. Sinala ko na siya para matanggal yung tubig na naka-preserve. Hinugasan ko kunti para matanggal yung maalat. At ito naman yung ano, natapos ko. Ayan. Ayan. Gustong gumawa ng ganito, pwede niyong gawin sa sarili niyong bahay. Yung gumawa kayo guys, masarap yan guys. Thank you for watching. Please like my video. Pakishare na lang. Thank you.